Madla, may napansin sa anak ni Rita Daniela. Unang kapansin-pansin na komento ng madla ay alam na kung sino ang aktor na kamukha ng bata. Hindi maiwasang maintriga ng maraming madla matapos niyang ipakita ang mga pictures nito sa publiko. Sino nga ba ang tunay na ama ng bata? At sino nga ba ang sinasabi nilang kamukha nito? Nagulantang ang marami noon nang ibunyag ng singer at actress na si Rita Daniela na buntis siya. Hindi rin kasi nito binanggit sa publiko kung sino ang ama kaya sobrang intriga para sa mga madla kung sino ang ama nito. Hanggang sa nanganak na lang ang singer ay walang lumalabas na balita patungkol sa pagkakakilanlan ng lalaking nakabuntis sa kanya. Gayunpaman, tila hindi hadlang para sa kanya na isa publiko ito. Bukod sa non-showbiz na sinabi niya noon, marami ang nagulat noon sa pagbubuntis ni Rita, dahil ang inaakala ng maraming madla na nagkakamabutihan na sila ng katambal na si Ken Chan, tila naging true to life kasi ang namagitan sa kanila noon. Marami ang kinilig sa kanila on and off cam dahil sa magandang chemistry na meron sila. Ngunit hindi nga nagkatuluyan ang dalawa gaya ng gusto ng marami nilang mga tagahanga. Ito ay nang isa publiko ni Rita ang kanyang pagbubuntis umano sa non-showbiz boyfriend. Ngunit hindi na ito nagbigay pa ng ibang detalye at mas nakafocus si Rita na magbigay ng oras at atensyon para sa kanyang unang anak. Kaya talagang makikita sa kanyang mga pinupost ang mga cute na cute baby pictures ni Baby Uno. Ngunit ngayon ay may napansin ang mga madla sa bagong post ni Rita na litrato ng kanyang anak. No filter needed, sino ba tong cuteness na ta? Who's excited to get his hydrotherapy today? Really can't believe this cutie human being beside me is my son, ani Rita. Sina Ken Chan at Rita Daniela ay bumida sa ilang teleserye at G M A shows na magkasama. Unang nakilala ang kanilang tambalan sa My Special Tatay, bilang Aubrey at Boyet. Dito ay talagang tinangkilik sila ng masa dahil sa karakter na meron sila sa nasabing palabas. Kaya naman sunod-sunod ang naging proyekto ng dalawa bilang love team. Ilan na dito ang One of the Bees, at ang Dalawang Ikaw. Samantala, inamin noon ni Rita Daniela sa Fast Talk with Tito Boy na nagkaroon siya ng totoong feelings para kay Ken. Yung nangyari sa amin ni Ken, it's an almost love story, kasi yung almost, yun yung masakit, so close yet so far, aniya pa. Naging rason din daw ito ng hindi nila pag-uusap ng matagal. That was very painful for me, pero naging okay naman kami, kwento nito.